Magandang hapon mga kapatid, nandito tayo sa kahabaan ng M L Q dito sa Lower Bicutan, Taguig, sa harapan ng Generika. So mga kapatid, ito nga yung sariwang tinapa at daing at siyempre ang ready to cook na pansit ni Pato. Tayo na at ating alamin kung magkano ang kanyang paninda. Hello guys, ako po si junbitontv. Nandito ako ngayon sa tindahan ni Pato. Ating alamin ang kanyang mga paninda rito kung magkano to. Ito, ito, katulad ng pansit na to, ayan. Ito, katulad ng pansit na to, kompleto na sa sahog. Meron na siyang skateball, meron na siyang kikiam, may keros na rin siya, may magic sarap, saka yung Baguio beans. Mura lang ito, forty pesos lang ito. Saka meron din siyang masarap na tinapa. Ito, ito. Ito, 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 ito. Ito, masarap na tinapa, sariwang sariwa. Ayan o, ang bango. forty pesos din. Hindi naman siya nagtataas dito eh. Pansit at tinapa, parehas lang ang presyo, forty pesos. Ayan ito. Ito, ito. Ayan. So mga kapatid, dito lang yan matatagpuan sa Lower Bicutan, Taguig City. Maraming salamat sa panonood. Like, follow, share, F B page. Subscribe sa our YouTube channel. Thank you!